Doon sana kami. Hindi naman kami nakabalik. Nung hapon.
Ay, ito yung kwan nila. Uy, ito ang labahan ninyo.
Hindi, hindi po.
Ay. Anong tawag dito sa ano, banda rito?
Yung lugar dito?
Oo.
Ito ang Barangay Langka.
Ay, Barangay Langka. Siya si ate. Anong pangalan mo?
Eh, Emma.
Ay, hello, Ate Emma.
Mabuti naman po.
<laughs> Isa po akong bisita rin dito from Baguio City. <laughs> Insan ko dyan natay.
Kaya nga lang po, hindi kami nagkaintindihan dun sa dalawang salita. Isa lang sa Tagalog po.
Ay, Tagalog lang. Pero may sarili po kayong dialect?
Opo.
Ay.
May sarili akong ano.
Ano pong tawag sa inyo po?
Yung Dumaget po.
Dumagat?
Dumaget.
Dumaget?
Opo.
Ah, kumbaga sa amin, Igorot.
Opo.
Kayo naman Dumaget. Ah, see. It's two difference. Oo. Tapos, di ada di nga to, anya ti tawag kanya da?
Eh, pagka yung, halimbawa, yung taas po.
Oo, yung mga kwan doon, kulot doon.
Ah, yung mga pulot.
Kulot.
Kulot. Ah, Yung mga ita po.
oo. Ay, ita doon. Tapos dito, Dumaget. Dumaget tsaka ita. Ah, okay. Yun na yung pino ang ano, pagkakulot.
Oo, yung pinong-pino. Yung Dumaget naman kasi, na natural lang yung
oo, Natural lang yung buhok, tsaka maano yung alon-alon yung buhok nyo.
Yung kulay, Hindi gaano, Hindi gaano maitim.
Oo, may pusyaw. Oo.
Sila naman
Oo, makapal yung pagkaitim. Ay.
Pero isa rin yung
Pero yung dialect nyo, isa lang.
Hindi po.
Ay, magkaiba rin?
Magkaiba rin po.
Ni, asan yung brush ay?
Baka nag-ano naman siya. Eh, magkaiba rin siya. Magkaiba rin kami.
Ay, ganon.
Mahirap nga yung ano, pagka yung halo-halo kami.
Oo.
Kasi nagsasalita sila.
Ay, hindi nyo maintindihan?
Oo, nagsasalita kami. Hindi rin nila maintindihan.
Ay, ganon? Akala ko magkaparehas lang ang salita nyo. Ah, so ilang taon ka na?
65 na po.
Ha?
65.
Ano?
Opo.
Ni, bakit hindi? Parang hindi.
Kasi
Oh my God, ako 38 po na.
<laughs>
Ni, asan na yung brush?
Marami nga po yung mga ano po, kuwan na.